Tay! Bilisan mo, tay! Hinahabol nila ako! Tay, bilisan mo, tay! Parang awa mo na, tay! Bilisan mo na, nandiyan na sila! Sana mapatawad ako ni tatay. Babago na ako. Babago na ako. Kaya ako umuwi dito dahil manghingi ako ng pera sa inyo.
Yan ang hirap sa'yo. Mas mahalaga pang barkada mo kaysa mga magulang mo. Sa halip na magtrabaho ka, magbalat ka buto para maitulong ka sa amin.
Tay, obligasyon niya akong bigyan ng pera dahil anak niyo ako. Sana mapatawad ako ni nanay at saka ni kuya. Tay, patawarin niyo ako.
Ano gusto mo?
Ah!
Ha?
Ah!
Ang papalit dito, ha? Ayaw na kita makikita rito.
Ah!
Maghanap buhay ka!
Hindi na maulit to. Alam ko na sa kabilang bahay sila. Wala sila dun sa bahay namin. Sana matawad mo ako, tay. Hindi na mauulit to. Hinabol ako ng mga kaibigan ko. Tay! Tay! Hinabol ako ng mga kaibigan ko, tay! Tay! Pagbuksan niyo ako, tay! Tay! Wala kayo sa kabilang bahay, tay. Alam ko nandito kayo. Tay! Bilisan mo, tay! Hinahabol nila ako! Tay, bilisan mo, tay! Parang awa mo na, tay! Bilisan mo na, nandiyan na sila! Nandiyan na sila! Nandiyan na yung...
Sinasabi kasi, wala naman ah.
Hinahabol nila ako, tay! Hinahabol nila ako!
Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Tamang hinala ka eh.
Patawarin niyo ako, tay! Magbabago na ako. Saan si nanay, tay?
Ano, sa likod mo.
Tay, patawarin niyo ako. Magbabago na ako.
Ano nakain mo at mukhang marunong ka na mag-bless ngayon?
Opo, Nay. Pangako ko sa sarili ko yan. Nay, handa niyo ba akong patawarin?
Oo naman anak.
Oo naman, anak.
Ang Diyos nga nakapagpatawad na. Tayo ng tao lang.
Salamat po. Hindi na maulit yun.
Dapat talaga magbago ka na. Kailan ka pa magbabago kung huli na ang lahat?
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ang barkada, walang maidudulot na kabutihan sa'yo. Puro kasamaan. Ngayon, sa takbo mo, sa mga magulang pa rin. Kaya sana ngayon, tuloy-tuloy na ang pagbabago mo.
Opo, tay. Pangako ko sa sarili ko yan na magbabago buhay na ako.
Okay, sige, tama na yan.
Hindi na maulit yung nangyari sa akin. Maraming salamat po sa inyo, Nay.
Okay. Sige, sige.
Patawarin niyo po.
Okay, tama na yan, tama na.
Salamat.